Hello mga kaidol, maayong buntag sa inyong tanan diha mga kaidol. man Visayas, Mindanao. Paliog lang kong sirin ang video ha para makita sa uban. Siya tao talang ko anong natawahan na o, si Eric nga sinaktan. Huwag kong kabalog, tagaasan eh. O kung basir magaling galing kaidol, ako amang kumuso nga naaka priminti sa matag-content ako. Kung blogger man galing kaidol, kung nainggit ka sa akong mga video nga dagko ayko bios, dagko kayo kong followers, tungod na sa akong pagmaning kamot. Kung lagi galing ka idol, padayon lang ka sa imong himo nga tinarong. Ikaw idol, kabalo ko nga minyo na ka. kabalo ko nga isakto na kagidad, kabalo ko nga naa kay buot nga isakto. Pero ang imong buot idol, wa ano ni mo gigamit nga isakto. Tanawa na imong trabaho idol oh. Diri sa comment section ako katong namahog og manok. Nagsin ka nako na og picture nga dili mayo. Ikaw idol, Kuna naaman kay pamilya, kung naaman kay anak nga babaye og lalaki, tanawa ang imong himo idol. Og tarong ba na idol, og mayo ba na tanawon sa mga bata? Mga kaidol, ma'am sir, paliog lang ko sa inyong tanan, ma'am sir. Paliog lang kong sir ang video Kani si Eric nga sinaktan. O tanawa niyo mga kaidol, ang dili sa comment section. Nga sa kuha nga grabe gid ka ngilad, grabe gid ka kalaway. Dili maayo, tanahon sa mga bata. Diri lang tamaan, bye bye. Mwah. Paliyog lang kong sir ang video ha. man, Visayas, Mindanao. Para kamo mo na maghukom. Ani ni Eric nga sinaktan. Bye bye. Thank you so much. Mwah.